Alam mo ba yung feeling kapag niloko ka? Yung tipong akala mo forever na, pero yung pala may forever siya sa iba. Ang sakit, di ba? Kasi hindi lang yung puso mo ang tinamaan, pati yung self-esteem mo parang na-seen zone lang. Pero teka, hindi ka nag-iisa. Siguro kung may one out of three na Filipinos na may high blood, three out of three na rin tayo na merong cheating trauma. Pero ang good news dyan, pwede naman yan hilumin. Hi, this is Chris at welcome to my podcast. Dito natin mapag-uusapan about life, love, at lahat ng klase ng stress, parang unlimited rice.
Lagi may
From hugot to healing, kwentuhan lang to, no judgment. Minsan may tawa, minsan may iyak, minsan sabay pa. Pero sigurado ako, lagi kang may baong lesson bago matapos ang episode. Stressed ka? Tara, kwentuhan tayo. Disclaimer, hindi ako psychiatrist. Opinion ko lang to. At kung nakaka-relate ka, like at mag-subscribe na. So alam mo ba yung feeling kapag niloko ka? Yung tipong tinapon lang sa basurahan lahat ng tiwala mo. Ang sakit, diba? So, ano yung unang pumapasok sa isip mo kapag nalaman mo na niloko ka? Ouch. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, parang ginagawa kang tanga. Alam mo yun, kasi bago mo pa man nalaman na naloko ka, parang feeling mo, alam mo na eh. Kasi ramdam mo naman talaga yung pagkakaiba. Kahit hindi nila sabihin, kahit hindi pa man nasa harapan mo yung katotohanan, alam na alam mo na. Ramdam mo na eh. Parang kang meron kang vibes na hindi mo maintindihan pero andun siya. Bakit kaya ako ginagawang tanga nito? Naniniwala talaga ako na ang mga pagkakamali, kahit na anong tago mo dyan, sisiwalat at sisiwalat din yan. Bakit? You know, ang panahon kasi ganyan eh. Pero sabihin na natin hindi mo pa rin malaman, alam mo pa rin eh. Ramdam mo yan. Meron na mga sitwasyon na feeling ko guni-guni ko lang o kaya nasa utak ko lang to. Pero yung pinakamasakit sa lahat is yung napatunayan mo na totoo pala siya. Yung akala mo baliw ka pero hindi pala. Hindi mo ba naramdaman yun dati? O hindi mo pa ba ever na experience yun sa buhay mo? Feeling ko oo eh. Lahat tayo. Kasi yun yung vibes eh. Hindi natin mawawala sa pagiging tao natin yung maramdaman natin yung aura, yung vibration ng mga tao sa paligid natin. Makikita mo yan sa galaw nila, sa kung paano sila magsalita, o kung paano nila pinipresenta ang sarili nila. Makikita mo. Makikita mo kung totoo yung tao sa harapan mo o hindi. Kaya mapapatanong ka eh, bakit, bakit kailangan mo itago pa?
Bakit nga ba? Hindi ko rin alam. Ang hirap kasi yung taong mahal mo na in-expect mo na magiging protector mo, yung loyalty niya sa'yo, ibibigay niya kung paano mo rin binibigay yung loyalty mo, hindi niya maibigay ng todo. So ngayon, wala. Eto tayo. Kailangan na lang natin talaga mag-move on dahil hindi natin kailangan ng mga tao sa buhay natin na kaya tayong, you know, itapon na parang basura lang. Ano, may hugot na tayo. Umpisa pa lang. So, ang tanong, paano ka nga ba magko-cope up? Especially sa una. Ako kasi, especially yung mga kabataan ko, Diyos ko po, makikita mo ako nasa labas, sigurado, nag-iinom. Kung hindi, pumaparty-party. Bakit? Dahil yun lang naman na magagawa natin para ma-distract, di ba? Kapag maraming tao sa paligid natin, kapag maingay, kapag ka merong ibang bagay na kayang, kayang makuha ang atensyon natin para lang hindi natin maalala yung pakiramdam. O kaya, iinom tayo para mag- maging manhid lang. Hindi rin siya sustainable eh. Bakit? Kasi temporary band-aid lang yun. Dude, sa totoo lang, kahit na anong inom mo, kahit na anong party mo, kung hindi mo kayang prosesuhin ng tama to, hindi ka talaga uusad. Bakit? Kasi feeling ko, kapag hindi mo talaga iniyak, kapag hindi mo talaga sinabi, o at least inilabas yung nararamdaman mo, may ipon at may ipon yan. Mag-overflow lahat ng sakit. Kasi hindi mo nga pinoproseso eh. Kapag hindi mo inupo, kapag hindi mo iniyak, kapag hindi mo hinayaan na ram- maramdaman lahat ng sakit at i-embrace lahat ng yon, may ipon at may ipon yan. Kahit anong alak, kahit na anong party yan, pag-uwi at pag-uwi mo, alam mo sa sarili mo, nandyan pa rin yan. Kaya hindi siya sustainable eh. Sige, siguro kung marami kang pera, day, sige, bumili ka ng maraming inumin. Ano nga bang gusto mo? Sige. Pero sa totoo lang, sasabihin ko sa'yo, uuwi ka na mukha kang sabog. At bukas, yun na naman ulit ang pakiramdam. Kumpara mo sa ngayon, iuupo mo lahat ng to, ilalabas mo lahat ng nararamdaman mo, isulat mo. O kaya kumausap ka ng kaibigan mo na alam mo mapagkakatiwalaan mo. Para lang mailabas siya. Kasi dala mo yan eh. Imagine mo na lang bagahe yan. Sa loob ng bagahe mo, nadagdagan ng isang malaking bato.
Anong gusto mong gawin? Dalhin mo lang yung bagahe na yun habang umiinom ka. Ang hirap, di ba? Importante, paunti-unti mo nang nalalaman kung paano matatanggal yung bato na yan sa likod mo. Kung hindi mo man matanggal yan, at least malaman mo kung paano mo mapoproseso itong bagong bato sa likod mo. Kasi sa dami-dami ng bato na dala natin sa buhay, you know, minsan hindi lang siya talaga na nababawasan, eh, nadadagdagan at nadadagdagan lang siya. Pero importante sa lahat is kung paano tayo magsushow up para sa sarili natin. Every day. Kasi tao lang din tayo. We're trying to figure out paano tayo magsusurvive, kung paano natin, you know, maigigising yung sarili natin sa susunod na araw. Kasi alam mo na naman, ito na naman tayo, bakbakan na naman. So, hayaan mo yung sarili mong iproseso siya. Kasi ako, yun din talagang number one na importante para sa akin, isang maproseso. At iba't ibang klaseng coping skills man ang gamitin natin, pero wag sana yung mas makakasakit sa sarili. Ang importante yung umuusad. At paano malalaman kapag umuusad ka? Kapag nakikita mo na na gumagaan na yung pakiramdam, one step at a time. Sa bawat araw na lumilipas, kahit na sabihin mong one week ka pang umiiyak, okay lang. Pero makikita mo sarili mo na mapapagod ka din eh. Mapapagod ka din na minsan nakakakwento mo sa parehas na kwento yan, o kakaiyak mo, o kakadrama mo, kahit na ano pang kanta yan na piniplay mo habang nagluluksa ka, magsasawa ka eh. Bakit? Kasi alam mo na ito na eh. Ito na talaga eh. Ito na talaga yung nangyari. Wala ka na magagawa. Wala nang maibabalik. Kailangan mo na lang malaman talaga paano ka uusad at paano mo mapoproseso at paano ka haharap bukas. So kapag gumaan na siya, yun, sigurado, alam mo na. Alam mo na. Magkita-kita na lang tayo sa gym. Alam ko na, bukas sa bukas o sa makalawa, blooming ka na. Yun naman, di ba lagi? Pagka ang taong nanggaling sa heartbreak, nagiging blooming bigla. Kasi doon na nila nalalaman ang importansya ng sarili nila. Doon na nila nabibigay yung pagmamahal na hindi kayang ibigay ng ibang tao. Kasi yung pagmamahal na yun, tayo lang sa sarili natin ibigay ang tunay na pagmamahal. Huwag mo nang saktan ang sarili mo nang paulit-ulit pa. Kasi ikaw lang ang kaya magmahal sa sarili mo. Kaya pahalagahan mo yun. Pahalagahan mo yung control na yun. Huwag mong ibigay sa ibang tao yun. Alright, sana magustuhan mo tong episode na to. At huwag mong kakalimutan, mag-like and subscribe. Ako ulit si Chris. Kahit anong stress yan, walang hindi mapag-uusapan. Ciao.